Jen, pag nasagutan mo may one hundred ka. Ilan lahat ang currency sa buong mundo? Lahat. Ah, hindi siya umabot ng two hundred. Is, ah, lagpas siya sa isang daan pero di aabot ng two hundred. Ilan lahat ang currency sa buong mundo? Kumbaga pera. Iba't ibang currency yun, bawat bansa, tama? So ilan lahat? Numbers. Hula.
one fifty.
Ano?
one hundred fifty.
one hundred fifty. Okay, ito. For one hundred, ilan lahat ang currency sa buong mundo?
Kayo muna.
Dali, try mo lang, dali. Ikaw.
Ano? Mga
Di abot ng two hundred.
one ninety?
one ninety. Ikaw.
one ninety din.
one ninety. Ikaw, one hundred.
one ninety-five.
Ano?
one ninety-five.
one ninety-five. Ikaw, ito familiar kita. Di ba kilala mo ako?
Oo.
Oh, ayun. No? Dali. Ano?
one ninety-seven.
one ninety-seven. Dali, wag wag ka tumatakbo. Ang ganda-ganda mo. Wag kang maiya. O, dali, sagot.
Ano? Palagpati lang. one ninety-eight.
one ninety-eight. Ayun. <laughs> Sige. Sa, last chance, mali yung one fifty, di ba? one fifty sagot mo. O, last chance, anong sagot mo?
Ay, one seventy-five.
one seventy-five. Ayun mga idol, kung alam niyo yung tamang sagot, k- kahit isa walang tumama sa kanila, <laughs> hindi one fifty, one seventy-five, hindi one ninety, hindi. Ano pa mga sagot nyo kanina? one ninety-five, hindi. Okay, comment nyo dyan yung tamang sagot.